Good morning po ulit mga paps. Nandito po tayo sa oo,
Didiretso tayo.
Slow down daw eh.
the screening area.
Checkpoint eh. Wala ba? Ay.
Oh, civilian.
Checkpoint.
Ah, wala naman eh.
Kala ko yung negro si asawa ni Ro.
Wala. Walang ano dito, checkpoint. Diretso yan.
Ba, sa mga nakatang.
Ayan o, may canyon po. Ayun o, may canyon. Laki. Ah, wala, walang checkpoint dito. Gabi lang nag-checkpoint.
Ayun unggoy oh.
Uh,
Nasa kalsada oh.
Oo.
ayan, may kampo po dito ng sundalo. Sila po ang mga nagbabantay dito sa gabi.
Dalawa lang kayo.
Uh, nandito po tayo sa
Dalawa. Dalawa na.
Uli oh, mga unggoy uli.
ayan o, ayan o. Ayan mga unggoy. Marami pong mga unggoy dito sa lugar na to. Ayan o, oh.
Wala na, kulang. Dalawa, dalawa lang dun sa baba. Dami.
Oh, ayan o, oh.
Yan, nag-aabang yan. Bigyan mo nga yan kasi nagsusulo. Bigyan mo.
Wag na, wag, ano na.
Dog, para maraming imbak eh.
Oh, daming imbak oh. <laughs>
Ah, maraming imbak?
Oo.
<laughs> Punong-puno ang...
Para siya tuloy ano, para tuloy siyang ano, ano nga ba yun, ngongo?
Nag nag-iimbak dito yan eh, dito.
Oo nga.
Ito pa oh.
Bukol na bukol. Ang daming unggoy dito. Pag nakita kong hagisan mo yan, nagbababaan niya.
Ito, walang mga imbak. Ano, may maliit.
Ah, uh, oh.
Wala oh, mga payat ang pisngi. <laughs> Bigyan mo, kalbo!
<laughs>
Ala, ayun na may mag- mag-aanak, ayun oh.
Ayun oh, isang pamilya.
Alin, may mag-aanak?
Oh, ayun oh.
Ayun oh, mga nga oh, isang pamilya nga.
Oh, na, nakatingin oh.
Ayan na, ayan na. Ayan na.
Bigyan mo, kawawa naman. Ang kunti naman. Ala, ang laki oh. Ala, ala, nag-aabang pa oh.
<laughs>
Kawawa naman, nag-aabang pa.
Ang dami unggoy.
Biti naman kasing binigay na ano eh.
Dami sa isa doon.
Tuwang-tuwa yung apo ko eh. Kasi ang daming unggoy dito talaga eh. Lugar na to.
Si Uli pa naman kung
Meron pa yan dyan.
Uh, dyan, sa lugar dyan, dami dyan.
nakatulo lang. <laughs>
Nasa mga puno.
Natatawa ko na eh.
Kaya, <laughs>
Ah, mas maganda pa pala dito sa Antipolo eh. Dito oh.
Happy ka.
Apo.
Uh,
Puro highway dun eh.
ayan, uh,
Apo.
Dito enjoy talaga ni Uli sa katatao eh.
<laughs> uh,
Doon sa baba, dalawa nga. Dalawa po.
ang dami anak nun ano?
Ang dami.
Dami anak.
Walo.
Walo.
Magpamilya sila eh, ano.
Ah, dalawa, tat, ah, dalawa. Tatlo na. Tatlo sa niya.
Uh, ayan na, lapit na tayo dyan sa hangganan.
Oy. Ma.
May hangganan.
Wala na yata unggoy.
May hangganan dito, dyan, dyan yung mga yan.
Ko ay pumapasok sa kampong, ano yun?
Hukbong ano.
Kampong Hukbo Sandataan.
Hukbong pandagat ata kasi di ba marine
Ay, Hukbong Pandagat.
marine base na to, ay base yan.
Um, oh, yan. Uh,
Pwede pa ba dumiretso dito?
hindi, dyan na ang hangganan. Sa mamaya dyan.
Ah, sige.
May hangganan na yan.
Para makita natin yung hangganan.
Ah, makikita mo yung dagat, matatanaw.
Ah, talaga?
Mm, maganda magpicture dyan.
No trespassing, military.
Oh.
Hindi na pwede dito. I-turn at, it, ano mo na.
Hindi, wala naman sumisita eh. Ayan oh, may mga tao dito.
Malay mo kung,
thirty K P H. Di, may mga ano dito.
Meron pa?
Pasyalan dito.
malay mo kung binabawalan.
Hindi, matagal na yung mga yan na ano, kapaskol. <clears throat>
Yan ay, kala ko unggoy, mga ka, ano to, kambing.
Kambing, kambing na yan.
Tara na, uwi na natin isa. Sa,
Wala!
Kaninong mga kambing yan ano? Ayan. Maraming dito, marami dito kasi pasyalan to. Ayan oh. Dami ditong ano.
Tatlo.
Ayan oh, unggoy oh.
Apat.
Malungkot tong isa oh.
Uh, ano, payat.
Yun oh.
Lalo doon, doon.
Isa. Ay, anim pa?
ilan nakita mo dito? Ilan nakita mo?
Ayan oh, mga kalsada, mga unggoy.
Oo, sa sa atin dun.
Hindi naman sila nang ano.
One zero zero.
Hindi naman sila nang ano dito. Mga mga unggoy. Ayan oh, pasyalan dito eh.
Ayun oh, daldala yung anak ko.
Ay, may...
Isang unggoy oh.
Wala, wala, oo nga.
<laughs> Ayan, dagat yan oh. Ayan, tanaw mo na yan. Ayan, dagat yan.
Madami dun.
Pwede nang bumaba dito eh.
Ang dami unggoy ah, may mga pagkain sila, binigyan din, no.
Ay, nasa labas na yun.
Hmm. Ayan, uh,
Wait lang,
Akyat na siya sa puno, akyat na siya sa
Masarap nga.
ayan ang
puno.
Kasarap.
dami oh.
Kain siya.
Kadami.
Mga unggoy.
Papa, ipit na yan. Huwag kagatin yan.
dahan-dahan lang, nadumihan yung
Gagagatatat.
Oh, kain sila, oh. Oh. Binigyan sila ng,
Labas tayo.
labas tayo mamaya.
binigyan sila ng manok, oh. Manok ang kinakain ng isa, oh.
Manok.
Chicken. Wala, wala na ba doon?
Chicken.
Ang alam ko,
Sasakyan?
Sa,
kumakain ba ng meat?
Doon? Banda
Yung ano?
doon tayo sa unahan?
Eh, siyempre, kung ano ang pagkain, ayun ang manok.
Ah.
Alam ko prutas lang tsaka vegetable eh.
Hindi kumakain, eh.
Ito pala manok.
Ayun, doon, doon maganda eh.
Private property.
Kalakas.
Private property na trespassing beyond this point. Kaya bawal na.
Ang laking ta, ang laking,
Ay, ay meron naman pala hangganan.
Kalsana.
ang laking tao nito.
Mga Muslim to ah. Ayan, dyan, dyan naman sa barada.
Ay, oo nga, maganda nga.
Gandang tanawin dito, yan oh.
Hala, oo nga.
Ah.
Uday.
Ito nga eh, talaga yung marine ano.
Oh.
Pwede, pwede. Asan ba ang babaan niya na?
Di na bawal.
Bawal na.
Oh, ganda no.
Ganda no?
Labas tayo, Lolo.
Oo.
Ganda. Dito pala ang
Labas tayo,
Ay.
ano,
Lolo Rabi.
Sige.
hukbong pandagat.
Oh, labas tayo, labas, labas tayo.
Yay!
Dali.
Labas tayo kay Monkey. Gusto ko monkey.
Ah, pero wait lang.
Ah. Ayun oh. Oh. Ganda, bundok oh. Ayan. Ito yung uh, marine na resort dito sa may Ternate.
Dami monkey.
Ayan.
Dami monkey.
Uh-huh. Ganda dito talaga oh. Uh, paikot yan.
Punta kay monkey. Maganda kay monkey.
Ganda yun. Hmm.
Ang dagat.
Oh.
Ala, ala, ala. Ba't na sarado?
<laughs>
Ito yung madalas ko yung sarado ng sasakyan eh.
Ayun na, naiwan natin si Papa mo.
Oo, yun oh. Um,
Naka ano ba to? Nakalock?
ah.
Punta kay monkey. Sarap monkey.
Ano?
Ayan, dagat yan. Paikot po yan, dagat. Ayan. Ayan. Paikot po yan. Ayan po yung
Dami sa
Manila Bay. Hmm, ganda yun oh.
sa araw.
Paikot yan. Yan, yan, yan. Ayan. Ayan, nagpicturan na yung mga apo ko tsaka yung anak ko, nagpicture sila. Ayan. Ayan. Ayan po yung dala namin sasakyan. Sasakyan namin. Ayan, nagpicturan na sila. <laughs>
May umiiyak dito, ma.
Ah.
May umiiyak.
Saan? Umiiyak?
Mami,
Oo.
hindi masyadong masilaw.
Wow, ayan oh.
Ay, mana sara ay ito.
Hindi. Mm. Ba't ganyan ang kuha mo? Dito, dito ka.
Ah, dito na litingin. Ayos ikaw, ayos.
Ayos ikaw, ayusin ko.
One, two.
Ayan ah. Oh, ang ganda talaga dito sa lugar na to. Ayan oh.
Huwag daw pipikit na. Ayos ka na.
Sisilo na ako.
Ayun, yun. Oh. Dagat yan. Ang luwang ng dagat po na yan. Ayan, oh. Paikot, oh. Ayan. Hindi lang masyado matanaw kasi maulap. Kuminsan dito, napakarami unggoy dito. Oh, <laughs> ayan, nagpicturan na sila. <laughs> Uli, ayan na, oh. Ayan, unggoy. <laughs> Hmm. <laughs> Oh, lalim dito.
Picturean mo ako, tapos picturean din kita. Tabi-tabi ka po, tabi-tabi po.
Tabi po, kamo tabi.
Hindi naman pala sila eh, oh.
Ayan, ganda talaga ng lugar na to. Ayan po. Oh. Oh, hanggang dito lang po yung aking uh, munting pagbibideo. Sana huwag niyo kalimutan like, subscribe yung aking channel. Papa Nards T V po.